So Idol Francis, no, before tayo mag-start, tatanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB? Ito nga yung sabi nga niya, no, Trident.
Yes po.
Walang nakalagay na model, no, Trident lang, no.
Wala po. Trident lang.
Trident. Akala ko Trident na may T eh.
Wala.
Yung pala, Trident, walang T.
Trident.
Yan na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Since na galing daw to ng Foxter, ito yung aluminum 6061. Ito pang 27.5, no.
Yes po.
Tapos napansin ko, yun nga, no, katulad sa mga nababudget ko na iba na maliit lang yung clearance dito. Kaya ito kasi 29 naman to, no?
29.
29 by 2.1. So mamaya tignan natin yung clearance. Ito yung pambansang brand, Mountain Peak. Pero malapit-lapit na rin ma-overtake ng Ragusa yan <laughs> na R300. Ito ay aluminum 6061. 27.5 din to, no?
Yes po.
Na hindi suspension corrected. So yun nga, no, maliit yung clearance no sa 29 by 2.1. Mamaya tignan natin yung clearance, no. Pambansang model ulit ng Maxxis, Maxxis Pace na 29 by 2.1 na wire bead na XC tire. Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, si babay check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Francis Satten na taga ano pa, no? Taga Leveriza, no? Pasay.
Libre sa Pasay City.
Oh, so ibig sabihin itong kung saan nakatira, nandun lahat yung mga tindahan ng mga gamot eh, <laughs> yung mga pyesa.
Yes po. <laughs>
<laughs> So ibig sabihin halos ano, lahat ba ng binili mo dito galing sa Cartimar, eh, no?
Cartimar. Yes po.
Yan, check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol Francis, no, before tayo mag-start, tatanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Ah, hindi po.
Pangilan mo na?
Pangatlo.
Pangatlo. Pwede ba ma-share sa amin yung dalawang ex mo?
Ah, yes po. Yung una po, naka, ano po siya, Scott na suspension fork. Tapos yung pangalawa, naka-Trix na rigid fork.
Tapos ito yung pangatlo.
Pangatlo po to.
Ito kasi repainted no? Anong brand itong frame na to?
Yes po. At Trident po siya gawa ng Foxter.
Okay, galing din sa Foxter, no?
Opo.
Ito yung based no sa nakita ko sa internet kanina, no? Yan yata yung naka-built bike na naka-suspension fork.
Yes po. Opo.
Tapos kinonvert mo sa rigid, no?
Yes.
Ayun, so Bakit mo pala, pero mo share sa amin, bakit mo nirepaint to?
Kasi di ko trip yung kulay Kasi para siyang ano, dahon yung kulay.
Ah, okay. Ah, yung kulay green.
Opo.
Ah, kulay green, yung katulad na nakita ko sa Facebook, no. So, next question naman, idol, saan mo ginagamit, regular na ginagamit to ngayon tong ano mo, rigid MTB mo?
Minsan po sa MOA, minsan long ride. Doon lang po.
Pag long ride naman, saan ka naglo-long ride?
Nung nakaraan pong ano, Huwebes sa Pililla.
Ah, parang Laguna Loop ba?
Hindi na po. Balikan lang po.
Pililla.
Yes po.
Bali, umakyat ka dun sa wind farm.
Windmill.
Ah, yun yung ano, no. Ito yung general background sa kanyang rigid MTB, no. So mag-start muna tayo sa XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ito nga yung sabi nga niya, no, Trident.
Yes po.
Walang nakalagay na model, no, Trident lang, no.
Wala po. Trident lang.
Trident. Akala ko Trident na may T eh.
Wala.
Yung pala, Trident, walang T.
Trident.
Yan ang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Since na galing daw to ng Foxter, ito yung aluminum 6061. Ah, ito pang 27.5, no.
Yes po.
Tapos napansin ko, yun nga, no, katulad sa mga nababadget ko na iba na maliit lang yung clearance dito. Kaya ito kasi 29 naman to, no.
29.
29 by 2.1. So mamaya tignan natin yung clearance. Then yung ano to, small, medium, ano, medium.
Medium. Size 17.
Ah, yung seat tube size 17. Then ano to, no, tapered.
Yes po.
Tapered yung head tube, tapos sa cable routing. Kasi yung original design nito sa FD tsaka sa RD internal, tapos external sa rear brakes. Pero since na naka 1 by setup ka, ginawa mo full internal, no?
Yes po.
Yan, pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 30.9 mm diameter na seat post. Quick release yung dropout, din ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung pambansang brand Mountain Peak. Pero malapit-lapit na rin ma-overtake ng Ragusa yan <laughs> na R300. Ito ay aluminum 6061. 27.5 din to, no?
Yes po.
Na hindi suspension corrected. So yun nga, no, maliit yung clearance no sa 29 by 2.1. Mamaya tignan natin yung clearance, no. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Since na yung dropout ito quick release, kaya yung steerer tube ito is straight or non-tapered. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, yung kanyang handlebar is Sagmit red metal. Yan, nakita natin na ang back seat daw niyan is 6 degrees. Pero sabi mo kanina, pinutulan mo to, no?
Yes po.
Sinukot ko to kanina, 620 mm ang lapad. Straight na may konting back seat nga. Next naman ito kanyang grips. Ito yung Cannondale na ano, medyo chunky, no?
Yes.
Grip.
Matagal na kasi.
Kahit na matagal na, medyo malambot pa rin, no? Tas grippy. Yan, so next naman ito kanyang stem. Ito yung Trident GX10 na aluminum. Yung haba nito, nung sinukat ko to, 75 eh, yung actual. 75 mm yung haba. Then yung angle nito, negative 17 degrees. Yung headset ito, yung taper, ano brand nito?
Rago.
ZTTO.
Yes po.
Yan, CTTO na seal bearings. Yung kanyang seat clamp, anong brand pala nito? Unbranded?
Unbranded po.
Yun, unbranded daw ito ng aluminum Allen type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post mo, idol, anong brand ito?
Foxter.
Ah, galing sa stock ng Foxter. Yun nga, no, sinukat ko yung haba nito kanina, 360 mm, 30.9 mm ang diameter na setback na may single bolt clamping system. Next naman ito kanyang saddle, EC90 na malaking butas sa gitna. Ano lang, hindi, medyo matigas kasi manipis lang yung foam. Pero flexible, steel railings. Ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
I mean, maganda naman po siya.
Hindi naman masakit sa puwet pag long ride.
Hindi naman po.
Okay, so ito yung feedback niya dito sa kanyang saddle, no? Next naman sa kanyang drivetrain. Yun nga, pambansang drivetrain ulit to. One by, so wala kayong makikita na front shifter. Front derailleur at saka extra chain rings. Ito kanyang rear shifter, Shimano Deore M5100 na 11 speed. Ito naman kanyang MTB crank. Ano to? M5100, M4100?
M50.
M5100, Shimano Deore.
Opo.
Tingnan natin yung likod, no? Kasi ang tawag, ano, ayun nga, M5100 pero may slash na M4100 eh. 170 mm ang crank arm. Yung bottom bracket ito, BB52. Shimano B, pagkala ko BB52 to eh, yung kulay kasi, no.
Ano po siya?
Shimano BB52 na Halotech threaded bottom bracket. Ito yung purpose built na pang 2x. Ito yung 96 BCD sa malaking ring, din 64 BCD para sa granny ring na asymmetrical. Next naman ito kanyang chain ring na 1 by na wide na rounded, rounded, oh tama, rounded. Ito yung buklos. Ilang teeth pala to, idol?
38 po.
Yung 38 na 96 BCD na asymmetrical din. Ito kanyang MTB clipless pedals. Ito yung Shimano PD M505. Next naman ito kanyang chain. Pang 11 speed to, no? Shimano to na nakalagay HGX11. HGX11 na 11 speed. Yung cassette sprocket mo parang sagbit yung kulay, no?
Submit.
1146.
Opo.
Yun, 1146 na 11 speed na Sagmit MTB cassette sprocket. Next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung katulad sa tactical ko ngayon, yung Shimano Deore M5 120 na 11 speed. So nagpalit ka pala ng pulley malaki, para katulad dati sa SLX ko, no.
Yes po.
Naging problema ko kasi dito, katulad na encounter ko sa'yo <laughs> kanina, no.
Opo.
Kapag na-disalign na kasi yung chain tsaka dito, di mo na maibabalik kasi nga masyado malaki to eh.
May ano.
Ito kasing cage na to, nakadesign to sa maliliit lang na pulley.
Huli.
Pero pagdating sa performance, ano yung mas gusto mo? Yung original nito o yung malaking pulley ng POB, no?
Siguro yung original.
Kasi para di siya tumalon.
Pero doon sa padjak mo, doon sa performance sa pagpadjak, ano yung mas dumali?
Yung malaking pulley kasi medyo gumaan siya.
Ito. Gumaan.
Oh.
Ayun, ito yung feedback niya, no? Ito yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong, no? Yun nga, pambansang model ulit ng Maxxis, Maxxis Pace na 29 by 2.1 na wire bead na XC tire. Yun nga, no? 27.5 yung frame, tsaka yung rigid fork. Ito, non-suspension corrected, 29 by 2.1 yung gulong. So, tignan natin yung clearance. Kasi sa akin, ang pinaka-minimum ko is 4 to 5 mm. Ito kasi mga lagpas lang to ng 2 mm, no? Alagaan mo lang sa alignment kasi konting 8 lang yan sa side na yan eh.
Yes po.
Hindi ka ba nagkakaroon ng problema dito? Hindi naman, no?
Hindi naman po.
Kasi parang lagpas lang to ng 2 mm. Dito naman sa kanyang rigid fork. Na-vlog ko na to dati. Ito yung medyo pasang-awa, no? Nasa 4 mm yung clearance. Matigas yung gulong mo, no?
Matigas po.
Ayun nga, matigas nga, kaya nag-expand to. Nag-expand to. Kasi yung dati kong vlog, medyo malambot yung gulong eh.
Malaki po kasi yung rim.
Kaya, at saka malapad nga yung rim, no?
Dapat.
Yan. By the way, speaking dun sa rim, ito yung kanyang rims, no? Speed 1, ano to? Speed 1 Bazooka.
Basuka.
Yan, Speed 1 Bazooka na aluminum double wall. 32 horse na, ito parang katulad to ng Aegis, no? 32 mm yung outer rim width. Then, yung spokes and nipples mo, anong brand ito?
Ragusa.
Ragusa.
Yes.
Then, next naman ito kanyang hubs. Ito yung Speed 1 Soldier na 6 poles kasi type of free hub body, seal bearing. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Yes po.
Paikutin natin. Yan guys, yan yung tunog ng Speed 1 Soldier MTB hubs kapag naka free wheel. Then last na lang sa kanyang brake set, no? Ayan, uminit na. Kaya uminit na naman yung GoPro ko. Hirap na naman hawakan. Pambansang brake set na Shimano MT200 na hydraulic brakes and dual piston. So last na lang sa kanyang rotors. Ito SRAM center line to, no?
Yes po.
Na 160 mm ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Francis, magkano yung total cost nitong Trident mo na rigid MTB?
Nasa 38 na po.
38.
Yes po.
Nung binili mo yung stock bike dati, magkano binili mo dito?
Ano lang po? 12.
12,000, no?
Yes po.
Yan guys, ito nga yung Trident na galing sa Foxter, no? Rigid MTB ni Idol Francis Satten. Yan guys, no, na-check na natin tong Trident Rigid MTB ni Idol Francis Satten. So meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mga ka-team ko dyan, Team Lion, kay Joji Ventures, tsaka sa mga Tropa ko dyan sa Pasay. Thank you.
Ayun, so salamat sa pag-budget ng MTB mo, no, kasi dumayo pa kasi siya galing Pasay, no, tsaka parang akala ko di na matutuloy kasi umulan kanina madaling araw eh.
Thank you, sir. Umulan nga eh, sir. Pero inano ko siya eh, pinersa ko. Baka tumigil.
Oh, nag-worth it naman kasi yan, umaraw na.
Oo nga.
<laughs> Akala ko di mo tutuloy, so salamat ulit ah. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget na subscribe sa aking YouTube channel.
Thank you, sir. Thank you.
Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.